Then nag-prepare, then natulog.
So, nag-stop over muna kami para mag-almusal dito sa pangalan ng tindahan eh.
Boss, boss, Marikina.
Putang ina, Marikina!
Marikina to, boss.
<laughs> Sa haba ng binahe ko, Marikina to?
Oh, boss, ano lang, ah, two hundred lang, boss.
Two hundred lang, oh. Sige, tara na nga. Ito yung pinaka-weirdest thing na nakita ko dito. Nakakulong yung ano, yung palaka. Dito kasi oh, nakakulong kalapate, manok. Uy! <laughs> Instant ah, lokal agad.
Ha?
Lokal agad.
Hmm, Pilipinas. Sinasi nyo lang. Bakit nakaapat ba kami dito? Ama, niluluto na ni nanay yung liempo! Nabago agad yung language ko.
Paano yung ano, lokal ng Nueva Ecija?
Bagay dapat. Dapat pagdating mo pa lang, boxer agad. Talsik. Full set ka dapat, talsik, tas tsinelas. Tapos para mo makukuha yung mga language nila. Um, dapat. Iba sa atin. May kumain na ba kayo? Sa atin, kumain na ba kayo? Yo! Yo! Oh! Ganun dapat kung boy band. Oo.
Oo nga, no?
Tama?
So what is up guys, this is Roadgame. And uh, for today's video, pupunta tayo ngayon ng Bongabon dito sa Nueva Ecija. Bale, inaabot na kami ng hapon sa preparation namin, pero madaling araw pa lang nag-meet up na kami. Tapos nag-take off kami ng mga four. Kung makikita nyo sa picture na yan and sa videos na yan. And dumating kami ng uh, Nueva Ecija mga alas sais or alas siyete na ng umaga. Then nag-prepare, then natulog. Kaya inabot kami ng uh, gantong oras sa uh, lakad na to. Pero okay lang. Dahil uh, overnight naman ang gagawin namin. Hanggang bukas nandun kami. So dun magsisimula yung adventure talaga bukas. So kalalagpas lang namin ng palayan at ito na yung bumungad sa amin agad. Medyo ginagabi na kami sa biyahe at babawi ako bukas ng uh, video. Ngayon medyo nakakatrauma lang talaga yung mga nangyari, pero enjoy pa din. So let's go! Woo! Thank you Lord! <laughs> Woo! Solid! Ang ganda dito! Tapos likod niyan baler na. Oh my goodness! <laughs> Solid, ang sarap. Eto na.
Welcoming bayan ng Bongabon. Let's take a picture. Honey, dali, selfie, selfie. Yan, yan. Woo, S D card problem and battery pa problem ng GoPro. Sobrang uh, irritating. <laughs> Imbis na dire-diretso ka magka-capture ng moment. So yan na, malapit na po kami. Nakikita ko na sila. Nakikita ko na yung liliguan namin. Naabot na kami ng gabi. Baka wala na ako masyadong uh, makapture kasi madilim. Pero bukas babawi ako kasi grabe. Grabe siguro ang ganda dito. Problema lang ngayon kung makakaligo pa kami sa sobrang lamig. Ang ganda! Ang ganda sana kung maaga kami nakarating dito, di ba? <laughs> Pero wala eh.
Ano pa, picture naman tayo. Bumalik ka na doon.
So, ito na po. Ito na po kami. Finally. Ay, may hagdanan pala dito. Papunta dun, oh. Pagod na yan. <laughs>
Oh, na, ay, yung mga anak niyo. Mga bata ah.
Boss, anong ginagawa, boss?
Ah, ano po?
TikTok photographer ka po ba?
Ah, ah hindi po, ano po, fake photographer po.
Ah, fake photographer.
Opo.
Ano po bang ginagawa niyo pagkatapos ng photoshoot?
Ah, shoot, shoot.
Shoot. <laughs>
Ah, sir, sir.
Sir, sir, cottage po.
Ah, boss, cottage ba?
Di po cottage namin, sir.
Ah,
May libreng wifi.
ah, mili, ah.
May P S four, may P S five.
Magkano po per night?
Ano po? Ah, fifteen thousand po.
Puta Brad, ganun ka kayaman.
A few minutes later.
Ha. Bonfire sa gabi. So ayun na nga po mga kaibigan, may hinahabol po kaming manok na napanis.
Ay, alam mo pre yung mga ano, sa ibabasa.
Ah! <laughs>
Mantika!
Adobong manok. Adobong manok! Karon, ato nang ilunod yung singot sa babay!
The next morning.
Good morning guys, nandito pa rin tayo ngayon sa Labi River. Kung mapapansin niyo, ang ganda ng paligid. Tahimik pa kasi sobrang aga pa. Nagising na kami kasi nagligpit na kami ng ibang gamit para mamaya ligo muna tapos alis na. So Look at that, guys. Ganda nung bundok. Napapaligiran kami ng bundok kasi ito na yung pinaka-river. Itong tinatapakan namin. Ito na yung river. Magmamontage lang ako mamaya, pero bago yun, magkakape muna ako. Kasi ako ay nanunuyot <laughs> sa sobrang lamig dito. <laughs> So, ito na yung famous dito sa Bongabon. Ito yung Labi River. Kumbaga, uh, ang bigkas nila dito, Labi, hindi Labi River. Tapos, uh, nakausap ko yung uh, ano dito, yung lokal, yung tindera. Ito daw yung huling sitio dito sa Nueva Ecija. Tapos, paglagpas mo dyan, pag angat mo, Aurora na. So, susunod na pagpupuntahan ko dito yung ano, drone. Kasi sobrang ganda ng lugar. Ganyan lang kaya kong ibigay muna sa inyo. Ayun yung kabilang side. Wala na masyadong tubig dun eh. Medyo panipis na dun. Dito yung medyo malakas pa. So, good thing ito yung nakuha namin pwesto. Banda dito. Sobrang solid nung uh, uh, experience kahit ginabi na kami dito. Papunta pa lang solid na eh. Yung maghapong ride. <laughs> Pero kaya inagahan ko na nung gising at inagahan ko na to mag-video kasi mamaya mabilisan na lang eh. Tawag doon. Uh, paggising ng mga kasama ko, maliligo na lang kami tapos aalis na kasi hanggang alas nuwebe lang yung time namin dito. Kahit inabot na kami ng anong oras mag-time in. Di gaya sa iba na kapag anong oras ka nag-time in, ganong oras ka rin magta-time out. So yun. Uh, Bongabon, Labi River. Ano si, uh, si Commander eh. Medyo hindi maganda yung <laughs> gising. Ayaw sumama sa vlog. Pero yun. Labi River, Bongabon hits tayo ngayon. Montage muna tapos ligo, tapos gora na.
Yung pag nandito ka, kasi dapat masasaktan kaya mo yung bibig ko.
Umabot na naman po kami sa limitasyon namin dalawa. <laughs> Lunukin mo muna yan. Dali na.
Natatawa ako sa mukha.
Wala kang magagawa. Ito na yung mukha ko. Basang-basa. <laughs> Lunukin mo muna yan. Yung medyo tuyo naman para pag lumipad, hindi ano.
Balas ko. Ay, tumalik.
Balasubasa na po kami this time. <laughs> Papakain niya, papakain niya pa sa akin. Ito pa yung isang cottage na nirenta namin. Doon kami nag-pitch ng tent. Tapos dito nakapark yung mga motor namin. Ito na yung tulay kanina. Saan ako nagpipicture. Ang cool, di ba? <laughs> Yan. Bali, anim na motor kami. Yung isa umuwi na. Si Bro Mix kasi kailangan na nila sunduin yung father niya sa airport. Ito yung nirentahan namin tricycle para sa mga gamit namin. Mamaya maluwag na yan. Tapos yan. Nakaabot pa rin ako ng ano, Bongabon na yan. Sira ang center stand. Yan. Nakatali lang. So, ride safe sa amin mamaya. At uh, enjoy.
Talaga ako, puta hindi.
Nakakalasing din pala yung lulublob ka, gagalaw, pupunta doon, tapos babalik ka ulit dito.
Oo, syempre.
<laughs>
Ay, sorry, sorry.
Inom.
Ikot kasi ako ng ikot.
<laughs> Punta dito, pupunta doon, iinom doon, iinom dito.
Kala ko barangay to eh.
<laughs> So, shout out portion na tayo ng video na to. So, nag-post ako kanina, ay kahapon, na on the way na sa Gabaldon. Sorry, hindi po Gabaldon yung napuntahan namin. Bongabon pala. Pero may nadaan na kami, parang ganun na rin yung tema niya. So, may mga nag-comment. So, salamat sa mga nag-comment. So, shout out kay Sir M. Tapos kay uh, Yumi Peralta, si Herodes Motovlog. Kudos sa'yo, ang galing mo mag uh, drone shot. Sana makakolab kita pagpunta ko ng Zambales. Tapos, Andy Carias Napaw, shout out sa'yo. Uh, solid, uh, ano natin yan, uh, kaibigan na rin sa internet world. Sa, di lang, di ko lang siya tinuturing na subscriber lang eh. Tapos kay Automatic Rider, yan. Kudos din sa'yo. Sobrang lupit ng mga daily uploads mo. Sana kaya ko rin gawin ng mga ganun. Saka kay Raymonde, yan.
So bounce back na kami, pabalik ng uh, ah, Gapan ba? <laughs> So paalis na ho kami at katanghalian tapat na. Kami ay babiyahe pa pabalik ng uh, Nueva Ecija. Mutan ko yung lugar nung kaibigan ko eh. Wow. Ah, uh, So thank you for watching guys. This is Roadgame and uh, nahit na natin yung Bongabon, itong uh, uh, Labi River. So thank you for watching. This is Roadgame. Peace out. Hoy, kanina pa kayo ah. <laughs> Ganda.
Ito yung vlogger na